Lumagda ng isang Memorandum of Agreement o M O A ang Department of Public Works and Highways o D P W H at Philippine Space Agency o PhilSA upang gumamit ng space technology sa pagmonitor ng infrastructure projects ng ahensya. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, malaking hakbang ang paggamit ng satellite imaging at iba pang high-tech solution upang mas maging episyente, transparent at wasto ang pagmumonitor sa mga naturang proyekto. Paliwanag naman ni Doctor Gay Jane Perez, Officer in Charge ng PhilSA, makatutulong ang mga unique satellite data sa quantification at assessment ng mga proyekto mula sa konstruksyon hanggang maintenance ng mga ito. Matatanda ang lumabas sa serye ng investigasyon sa Senado na nagagawang manipulahin ng mga dokumento hinggil sa estado ng ilang proyekto ng D P W H. Dahilan upang magkaroon ng mga ghost project na nababayaran kahit wala namang naitayong aktwal na proyekto. Layunin ng kasunduan na matiyak ang kalidad, katatagan, at tamang paggamit ng pondo sa mga proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno sa buong bansa.
Itong start pa lang ito, no, itong pagpirmahan na to, ah, kasi ah, government agency din ng PhilSA, no, this memorandum of agreement will now make it easier for us to work together and uh, develop the the ano no the monitoring tools that uh, we desperately need to ano to effectively uh, monitor our projects uh, with minimal or zero human intervention. Yun kasi ang critical, di ba? Kasi nakita natin nung nakaraan, may teknolohiya nga, pero minsan namamanipula eh, no, ng mga uh, ng mga masasamang tao, no, no, na gustong itago yung totoong status ng proyekto. So, yun ang gusto namin sanang ma makipagtulungan sa PhilSA na minimal if not zero uh, human intervention yung pag-monitor.
Kasama si Paulo G. Santos, Bryce Oracion, C L T V thirty-six News.